Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Game one ng West Finals sa pagitan ng Dallas Mavericks at ng Minnesota Timberwolves. Very fast pace for both teams to start the game. Si McDaniels ay nagiinit. Tatlong magkakasunod na three points ang kanyang ginawa while playing excellent defense kay Luka Doncic. May dalawang three points na din si Anthony Edwards. Subalit hindi makalayo ang Minnesota dahil hindi nga mapigilan ni Anthony Edwards si Kyrie tulad ng sinabi niya noong postgame interview ng Game seven laban sa Denver Nuggets. thirteen points na nga kagad si Kyrie on six of nine shooting sa field sa first quarter pa lang. First time kay ito ngayong playoffs na maging agresibo siya sa first half. Sa second quarter naman ay nagsisimula na nga magising si Luka Doncic. Iniikutan at pinapasabit niya lamang ang depensa ni Anthony Edwards. Maganda ang nilalaro ni Luka at ni Kyrie. twenty-four points na nga kagad si Kyrie Irving at fourteen points five assists si Luka Doncic sa first half. Subalit ang others ng Minnesota ang gumagawa. nineteen points si McDaniels with five three-pointers, eleven points din si Anderson, at all-around performance naman kay Edwards with thirteen points, nine rebounds and five assists. Dahilan upang mabaon ng Timberwolves ang sixty-two to fifty-nine halftime lead. eleven to two ang three points in favor of Minnesota. That is plus twenty-seven points nga mga kaibigan. Sa third quarter naman ay matinding sagutan ng puntos na naganap at wala nga sa kanilang makalayo. Personal seven oh run naman sa fourth quarter ang ginawa ni Luka at pagod na pagod si Anthony Edwards sa pagdepensa sa star duo ng Mavs. Sa huli ay take over mode nga si Luka Doncic at nauwi pa din ng Dallas Mavericks ang very close win sa Game one. thirty-three points, eight rebounds, six assists si Luka at thirty points kay Kyrie Irving. Ngayon ay tumungo naman tayo sa All-N B A Defensive Teams. Inanunsyo na nga mga kaibigan ang top ten best defenders ngayong regular season at maiba kumpara sa mga nakaraang season na talagang naging stricto sila when it comes to positioning tulad ng two guards and three forwards or centers. Ngayon nga ay positionless na ito at kinuha lamang nila ang ten best defenders. Kabilang sa All-N B A Defensive First Team ang four-time Defensive Player of the Year winner Rudy Gobert, ang first runner-up and Rookie of the Year winner Victor Wembanyama, ang second runner-up Bam Adebayo, andyan din si Anthony Davis ng Los Angeles Lakers at Herb Jones ng New Orleans Pelicans. Wala nga dyan ni isang guard mga kaibigan dahil ito nga ay natipon sa All-N B A Defensive Second Team. Andyan si Derrick White Junior at Jrue Holiday ng Boston Celtics, si Alex Caruso ng Chicago Bulls, Jalen Suggs ng Orlando Magic at Jaden McDaniels ng Minnesota Timberwolves. Ilan sa sinasabi nga ng madami na nasnub umano ay si Lu Dort, Chet Holmgren and steals leader Shai Gilgeous-Alexander ng O K C Thunder at lahat nga daw ito kasi nasa number one seed ng kupunan sa malalim na Western Conference. Isang record naman ang nagawa sa selection na ito dahil si Victor Wembanyama ng San Antonio Spurs ang unang rookie sa kasaysayan ng N B A na naging parte ng All-N B A Defensive First Team. Some are even saying na siya din umano dapat ang unang rookie na naging Defensive Player of the Year and Rookie of the Year sa same season dahil ang layo nga daw ng defensive stats si Rudy Gobert sa kanya. Sadyang malaki din ang agwat ni Gobert sa win-loss record ng kanilang mga team. Ano ba masasabi nyo tungkol dito?